Nalalapit na naman ang pagdiriwang ng Araw ng Mga Patay na isang malaking parte ng kulturang Pilipino. Sa mga pagkakataong to ay madalas mapag-usapan ang mga kwentong kababalaghan na talagang binibigyang pansin at nahuhumaling ang karamihan sa atin. Pero kahit pa ganon, ay marami pa rin sa atin ang hindi nakakaalam o walang idea sa mga kwentong ito na matatagpuan mismo dito sa Pilipinas. Kaya naman, susubukan kong isa-isahin ang mga to sa susunod pang mga araw at ang una nga nating pag-uusapan sa video na to ay ang nakakakilabot na kwento ng Teachers Camp sa Baguio. Totoo kaya ito o isa lamang hiwaga? Mga kaibigan, ang Baguio's Teachers Camp ay kinikilala ng karamihan bilang isa sa pinakanakakatakot na lugar dito sa Pilipinas. Ito ay dahil sa mga kwentong katatakutan na bumabalot sa lugar na to na hanggang ngayon ay wala pang konkretong kasagutan. Simula pa noong 1908, ang Teachers Camp na to ay nagsilbi na bilang retreat house ng mga guro galing sa iba't ibang bansa kung saan dito nila isinasagawa ang kanilang events at gatherings pati na rin ang ilang educational lectures. Talagang pinupuntahan at dinadayo ang lugar na to noon dahil sa kanilang murang accommodation na pati ang ilang mga teachers galing Amerika ay dito nagsasagawa ng kanilang pagsasanay sa pagtuturo. Ngayon mga kaibigan, gusto kong titigan natin ang lugar na to at subukan nating alamin kung ano nga ba ang ating pakiramdam sa litratong ito. Sa unang tingin pa lang ay makakaramdam agad tayo ng isang nakakakilabot na presensya na para bang madami nang nangyaring hindi maganda sa lugar na to. Sa aking pagsasaliksik, napag-alaman ko na ang mga lokal dito ay may mga kwento kung saan noong panahon daw ng Hapon ay may nangyaring labanan sa lugar na to na yung mga nasawi sa laban ay inilibing mismo sa kinatatayuan ng gusaling ito. Ang tanong ay isa kaya ito sa dahilan kung bakit maraming nagpaparamdam sa lugar na to?
Ayon sa kwento mga kaibigan, ay meron daw tatlong espiritu ang madalas magparamdam sa lugar na to. Una ay isang kaluluwa ng babaeng makikitang palakad-lakad sa palibot mismo ng teachers camp. Walang nakakaalam kung sino siya at ano ang kwento niya, pero kapag inilalarawan siya ng mga nakapunta na dito ay iisa lang ang kanilang deskripsyon. Isang matangkad na babae na nakasuot ng puting damit. Pangalawa mga kaibigan ay isang paring pugot ang ulo na madalas raw makikitang nakaupo sa iba't ibang cottage sa lugar na to. Panghuli ay ang pinakasikat naman sa kanilang tatlo na tinawag ng mga taga doon na Lovesick Igorot. Kung nagtataka kayo kung bakit yan ang pinangalan sa kanya ay dahil sinusundan daw nito ang sinumang babaeng matipuhan niya sa loob ng teachers camp. Ayon sa kwento, ay sinusundan daw sila nito hanggang sa loob ng kanilang mga kwarto at may pagkakataon pa raw kung saan hanggang sa pag-uwi ng babae sa kanyang bahay ay sinundan siya ng espiritu. Ayon sa mga taga doon, ay kaya niya raw ito ginagawa ay dahil noong nabubuhay pa siya ay ikakasal na daw dapat siya sa isang babae na ang trabaho ay isang guro. Kaya lang bago ang kasal nila ay napag-alaman nitong niloloko lang siya ng babae na dahilan upang kitilin nito ang kanyang sariling buhay. Mga kaibigan, marami pang ibang paranormal activities ang nangyayari dito na ayon sa mga nagsagawa na ng retreat sa lugar na to ay talagang bigla-bigla ka na lang daw makakarinig ng babaeng umiiyak at mabibigat na yapak ng paa kahit wala namang ibang tao. Pero sa kabila ng mga kwentong ito ay hanggang ngayon pinupuntahan at dinadayo pa rin ang teachers camp na to, lalo na yung mga taga-ibang bansa na gustong makaranas ng kakaibang bagay. Ikaw kaibigan, nakapunta ka na ba sa teachers camp sa Baguio? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.